Nasa atin na pong linya ngayon si Director Jimmy Santiago ng N B I. Director, good morning po, sir.
Battery. Ay, good morning po, Manong Ted. At saka kay D J Chacha.
Opo.
<laughs>
Morning.
Opo. Director, uh, kung inyo maaalala, ano ho, uh, meron nang nahuli dati si I D G eh. Parehong-pareho yung modus. Ang suspect dito si Edward Diokno Eje, no? Uh, hindi, hindi ho ba ito separate?
Opo.
Uh, pareho ba itong grupong ito? Magkaiba ito?
Iba po ito. Iba yan. Iba po yan.
Hmm.
Pero itong nahuli namin ngayon, nahuli na yan dati.
<clears throat>
Eh, kaso yung mababaw ang pagkakahuli, ah, either na-dismiss yung kaso, ganyan ho. Kaya ngayon, eto, si-, sinigurado ko na uh, dikahon ang kaso, airtight, para ano, ah, magsilbing aral sa kanya. Oh.
Opo. So, uh, Judge, uh, D- Director, ito pong uh, nahuli ninyo, uh, walang actual na complainant dito kasi uh, wala ho talagang actual complainant na naglagay, nagbigay ng pera at hindi po tinupad yung pangako nitong grupo nila, Cruz?
Ay na-trace po namin yan through info. Ngayon, ah, ano namin, ah, nagpanggap yung isang, alam niya na N B I agent yung kausap niya at nag-a-apply, ah, gusto kunyari na maging assistant regional director. So, with that, ayun na, nag-usap-usap sila, eh, ilang ano yon, ah, contacts, ano ho.
Mm-mm.
Tapos sabi sa kanya, para makatipid ka, pare, maghanap ka pa ng iba, yung gusto sa B I, yung gusto sa immigration.
Mm-mm. Mm-mm.
So isang agent ko pa, nag-ano uli, nag-post na naman.
Mm-mm.
Ah, ayun po. Ah, una, nag-umpisa po yan, sir, sa ano, sa San Fernando, La Union.
Mm-hmm.
Tapos ma- malikot siya, palipat-lipat ng lugar. Tapos napunta sila sa Okada. From Okada, ah, lumipat na naman ng Richmond. At doon na nga finally na-entrap.
Okay. So, uh, uh, um, Director, ito pong si uh, alias J V Cruz, no? John Vin, uh, Vicente Marquina Cruz. Nagpapanggap siyang abogado at tauhan nga ng P M S sa Malacañang. Ito ho ba uh, nung, na, nung na-entrap ho ng mga ahente ninyo, may armas bang dala ito? So, sa, yung kanyang mga nagpapanggap din po mga bodyguard, mga P S G daw, may, meron ba na-recover na armas?
Wala ho, parang walang na-recover. Pero siya ho, ah, during the entrapment opera- operation, ay talagang nakabarong kung todo ano. Tapos yun pong cohorts niya, yung anim pang ibang nahuli, ah, acting as a, ah, kala mo P S G, talaga matatakot ka eh.
Mm-hmm.
May merong ah, P ng P S G dito sa Coelho.
Mm-hmm.
Talagang nakaporma na Eh, irerespeto mo na talagang siya ay talagang tiga Malacañang.
Mm. Opo. At um, nung pong nagkaroon na ng entrapment, ah, lahat po ay recorded para ikangahon ninyo, eh, dekahon na ito at ah, hindi matatawaran ng ebidensya para ho ito tumayo sa husgado.
Opo sir, opo sir.
Opo.
Kaya ang tumatayong complainant po, meantime, ay ah, ang aking mga agent.
Mm-mm.
Ngayon ho, ah, ang naipile, eh, estafa, usurpation, ganyan. Eh yan po, Manong Ted, available.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko nga, pag-aralan nyo, file an amended complaint, kasi ano sila, bali pito sila eh.
Mm-mm.
Ah, in cahoots, di ba?
Opo.
Pito. Sabi ko, pe- pwedeng mapile niya ng ano, ah,
Syndic- syndicated estafa.
syndicated estafa. Pag syndicated estafa, ah, three or more person, ah, uh, pwedeng no, non-bailable.
Mm. Mm. Mm-mm. Opo.
Oho. Ay, kaya sabi ko sa mga ahente, ah, pag-aralan yung mabuti kung pe- pwede nating ma-amend ang complaint to make it syndicated estafa.
Para mm. Opo. Meron ba kayong ideya or estimate na mga magkanong pera ang kinamal ng grupong ito sa panloloko?
Ay, ayan nga po, sir. Ah, kaya nga gusto ko sana iharap sila yung mukha, ah, per, talagang live na iharap.
Mm.
Kaya lang bawal sa ating ah, Data Privacy Act.
Mm. Mm.
At saka tumawag din ako sa Human Rights, hindi daw pwedeng iharap yung sila.
Mm.
Eh gusto ko po sana iharap sa publiko para yung mga nabiktima niya, eh ma- makilala siya at ah, pumunta sa office namin.
Mm. Oo.
Pagka maraming complainant, magiging ah, at ah, estafa large scale.
Mm. Mm.
Eh di double-double na na do, no bail.
Mm. Opo, opo.
Eh kaso dati, dahil nga sa ating ah, Data Privacy Act, eh hindi ko maiharap sa ano.
Mm.
So hindi hindi siya makilala ng mga nabiktima niya. Hindi alam kung siya yun.
Mm. Mm.
Ganun po.
Po, papaano po ito umabot sa N B I? Mismo hong Malacañang na ang ano sa inyo, nag, uh, ano, humingi ng tulong, uh, Direktor?
Opo, ah, actually may report na pong ganyan dito sa amin na ah, to investigate that.
Mm. <clears throat>
Eh, ayun nga, na-tsempuhan nila, na-trace nila na yan nga ang tao na yan, eh, yan nga ang trabaho. Opo.
Opo. At taga saan po ito? Anong profile nitong si um, Elias J V Cruz?
Eh, ano eh, wala lang. At, at uh, hindi, hindi po siya talagang ASEC. We check it with the Malacanang.
Mhm.
Uh, hindi, may certification kami that he is not uh, in any way connected with uh, Malacanang.
Mm.
Ganun po. Uh.
Mm. Opo, opo. Pero ano ho ba ito? Ah, ano ba pinag-aralan nito? Kasi di ba nagpapanggap na abogado?
Oho, medyo may pinag-aralan ho, pero ay, magaling ang dila niya, sir.
Mm, mm. <clears throat>
Ma- mahusay. Talagang mapapaniwala mi, mi, kayo na siya'y talagang yun na tao na yun.
Mm.
Ganun po.
Opo. Yung mga kasamahan niya, ano, itong ah, i- i- ilan pa na identified nga at nahuli nga po ninyo, may mga record rin to sa N B I?
Meron din po. Meron. Na, na-record check namin. Ang daming mga kaso niyan. May warrant pa yata yung iba.
Mhm. Okay. Sige po. So sir, um, ano ho ang maaaring paraan ngayon eventually ah, para malantad ho ang kanyang muka kaninyo? Ah, kapag ba isinampa na ito sa after the inquest, ah, sinampa na po sa husgado, ano kaya tingin niyo, Judge, pe- kung paano po mailalabas ah, ang kanyang muka at ma- ma-identify nga ng mga posibleng biktima nito?
Ayun nga ho, uh, di ba pagka nahuli namin ay merong mugshot, yung front, left, right.
Mm-mm.
Ready po kami doon at uh, sabi naman sa akin sa sa Human Rights at saka sa uh, Data Commission, Data Privacy Commission, pwedeng ipakita ang mugshot.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm, eventually ho, no?
Eh, yes, yes sir, opo, opo.
Oo. Okay, para po ma- mm.
Kaya yun sa mugshot, eh, kilala na rin siya, makikilala siya.
Mm.
Kaya lang sa ngayon, eh, wala pa sir eh. <laughs>
Mm-mm. Opo, opo. Sige po. So pero ngayon po, nasa N B I Custodial Center na ito.
Opo sir, ang custodial center namin sir, nasa ano po, ah, nasa Muntinlupa, ah, Building fourteen.
Mm. Mm. S- mm.
Dahil wala kaming permanenteng opisina sa ngayon, ah, doon po ang ano namin, detention cell.
Opo. Wala na sa Taft Avenue, ha? Wala na pala doon.
Giba na po yun sir, giba na at tatayuan ng panibagong building sir.
<clears throat> Ah, okay. So, um, so Director, uh, ito hong ilang uh, dapat ma-inquest sila ngayon kasi meron pong oras lamang ito.
Actually, na-inquest na po sir, na-inquest na po.
Ah, ka- kahapon kaagad na-inquest na po.
Ah, yes, yes, yes sir, yes sir. Opo.
Opo, opo. And then, uh, kasi ano, ano, kum- kumbaga, pag wala pong kaso na, uh, na ano, no, na, na matibay para hindi makapagpiyansa, eventually ho, makapagpapiyansa nga itong mga to, no?
Ay, ganyan na nga po, ganyan na nga po. At uh, uh, pagka nakabiktima na naman yan, hahanapin na naman namin siya.
Oo nga. Sakit na naman po ng ulo ninyo, Director, kumbaga, ano.
Ah, opo, eh, yun nga po, kaya nga Ah, na ano ko eh, kung makakasulat lang ako tungkol sa Data Privacy Act.
Opo. Um, mm. Mm. Mm-mm.
Yung mga nanloloko man lang dapat mailabas ang litrato ng malaman ng publiko.
Oo, kumbaga ano ho, kung sa, talaga pong kumpirmado na, no, sa dami na nabibiktima. Oo, opo.
Opo, sir. Opo.
Sige po. So, uh, Director, sa, sa ngayon po, wala pang as in lumalantad na complainant dito. Kahit na po kahapon ito yung tampok na balita.
O, wala, wala pa po eh, sir. Wala pa po eh. Kaya yun nga, mga kaibigan natin sa media, uh, na, pinapakiusapan ko kahapon pa na na tawagan, panawagan yung mga complainant lumutang para matigil na itong taon na ito.
Opo, sige po. Uh, Director, inyo po nabanggit nung isang araw sa amin doon sa pag-verify po sa ano, doon sa isang uh, Alice Leal Guo na nakakuha ng N B I clearance at nakatira sa Quezon City. Meron ho kayong feedback?
Ah, yes, yes sir. Ah, pukpukan ng paghahanap nung nung ano, ah fingerprint uh, card niya. Kasi uh, di nga ho ba naglipat nga kami dito ay uh, pero prioritized na pinapahanap kong pilit.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Ah, opo, opo. Ito hong isang, yung kakaiba yung picture, ano ho, doon sa N B I clearance.
Opo sir, opo sir, opo.
Opo, opo. So, wala pa po tayong uh, follow o pinakabagong impormasyon.
Wala pa po. Kahapon eh talagang uh, pinatawag ko yung aming chief ng uh, sa record sa N B I at sinabi kong bigyan yung priority ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinatanong na ako dito ng mga kasamahan natin sa media.
Mm-hmm.
Uh, kailangan masagot natin to ng uh, yung talagang tamang sagot.
Mm. Opo. Sige po. Panghuli po lamang, Director, yung pong mga nahuling gadget, nakuhang gadget dito po sa mga suspect na ito, nila J V Cruz, um, kailangan ba po ba ng warrant doon para nyo ito ma-check uh, para ho sa kanilang network ng panloloko?
Ay, uh, na, nakuha po namin yung mga uniforme po nila, uh, pati yung computer na ginagamit nila ay kinuha namin para uh, ma-forensic, uh, ano, para from there, baka po may, may mahagilap kami na complainant, eh isosomo namin yun, isusubpina namin yung yung mga nakapasok doon sa sa computer niya.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, baka, baka sakali po madagdagan pa ang kaso, sir.
Okay, sige po. So kami po ay muli iistorbo sa inyo, Director, ha, kung sakasakali po, para lang ho natin na matulungan ng Bureau para po sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa mga scammers na ito.
Marami po salamat, uh, Manong Ted. Marami po salamat.
Apo, mabuhay sir at uh, thank you po sa uh, panahon ulit. Thank you. Si uh, Director uh, Jaime Jimmy Santiago ng N B I.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.